Hi guys! Ah, good afternoon. Ah, ngayon guys, maglilinis ako dito sa kwarto ng mga bosing ko kasi wala po sila ngayon. Ah, nag-out of the country sila. So, kailangan kong linisin dito. Tinanggal ko na yung mga bedsheet. Ah, nilabhan ko na. Tapos ngayon guys, nandito ako ngayon maglilinis sa kwarto nila. Ah, tara guys, samahan niyo ako. Inusog ko yung likod ng cabinet. Ayun. Kasi kailangan natin linisan kasi yung mga alikabok nandun. Kaya ganito ako maglinis pag wala sila guys. Nauusog ko lang yan pag wala sila. Pag nandito sila, ano, walis lang ako dito, vacuum, ganun. Ngayon, uusog natin. Nawalis ko na siya kanina guys. Ito yung nakuha kong, mamapin ko na lang, ito yung nakukuha kong alikabok dun sa likod.
Yung po nagta-try ako, eh,
Kaya kailangan maging, kailangan guys, maging malinis tayo sa bahay. Ganito ako pag wala sila.
Iniintindi niya po ako lagi 'pag ano po, kunyari
Nililinis, inuusog ko yung mga likod-likod and then punasan natin ng basa.
Hmm. Iniintindi niya lang po 'pag
Parehas kayong understanding.
Tapos pagtapos natin punas ng basa guys, walisan natin ulit. Kasi para yung mga alikabok-alikabok
Yun po, napagod din po kasi nag-work po ako eh, tapos parang ako na lang po lagi naggi-give ng time.
mawawala.
Yun po, may work na nga po ako, so bale dapat po ako yung busy, kaso po ako pa rin po yung mas nagbibigay ng oras para sa
Yun.
Yun po kasi yung kahit free time, kunyari free time ko po, mas pinipili ko po talagang mag pumuntang work, mag-practice, para 'pag may training gano'n.
Gusto ko ganito pag naglinis ako yung wala sila kasi wala akong istorbo.
Po talaga.
Kasi linggo pa yung uwi nila kaya kailangan natin maglinis guys. So ngayon ibabalik na natin to. Kaya natin to. Mag-ingat tayo para ay!
Paano
Mag-ingat tayo na hindi mahuhulog yung sa itaas.
parang nawawala.
Kasi may nakalagay sa itaas.
Kasi po sa basketball po ano, minimake ko gumagawa pa rin po ako ng time para sabayan siya.
Hmm.
Minsan kaya ako
Kaya kailangan dito guys. Ano? Dahan-dahan. Ganon.
Ako taga-dampot ng bola.
Bigat. Uy! Huwag ka matumba.
Pero minsan kapag ano, meron pong, kasi volleyball din po yung sports ko.
Ayun. Huwag natin masyado idikit sa pader kasi pangit pag dinikit sa pader. Diba? Ganito ako maglinis guys. Pag wala sila, ito, balik natin to dito. Oh.
Tingin mo sa kanya kasi hindi mo kayang ipagpalit yung basketball.
Opo, ganun po talaga.
Oh.
Talagang mas pinipili ko po talaga yung basketball kaysa
So, guys, bakit
Ba't ka pa nag-jowa?
Ayun nga po mali.
ganun? Matigas.
Basketball.
Siguro inspirasyon mo pero Kompleto kami.
Kailangan natin punasan ng mga gilid-gilid. Kasi
Anong pakiramdam na na tumambad sa mga sa mukha mo yung katotohanan na gusto ko nga pero hindi ganun kalalim ang pagtingin mo sa
yung mga alikabok.
Katulad ng basketball.
love.
Oy, wait lang.
In love ka din sa kanya. How do you feel?
Kasi mayroon ditong nakalagay na wire.
Sobrang sakit po kasi ano, parang ginagawa ko po yung best ko para maintindihan siya kasi parang pinapanghawakan ko din yung word na nagpaalam siya na parang bago maging kami na mabi-busy siya sa basketball.
So, dito ko lang siya ilalagay. Para, oh. So, di ba?
So yun na lang po, iniintindi ko na lang po lahat na kasi basketball nga talaga yung gusto niya.
Okay na guys.
Tsaka iniintindi ko din po pala na
Kailangan kasi mga ilalim-ilalim.
Wala ka nang iintindihin eh.
basketball,
Kunyari, kung naghiwalay na kayo, na-realize mo, na, na, nasabi niya sa'yo na ngayon nasabi niya sa'yo na nagustuhan ko siya pero hindi ganun kalalim ang pagtingin ko sa kanya kahit girlfriend ko na siya kasi basketball pa rin talaga ang love niya.
basketball yung priority niya.
Sobrang sakit nun, no?
O kasi buti po sana kung basketball tapos ako, kaso hindi po eh. Basketball, tropa, acads, family. Ako yung last.
Mm. Bakit, Emil, bakit mo siya niligawan kung alam mo na panghuli pala siya sa priority mo? Trophy.
Yun nga po yung
Wala kang trophy na M V P pero tumrophy ka sa girlfriend.
yung mali ko po.
Yun ba ang ginawa mo? Sabi, yun ba? I mean,
Kaya nadaan din po ako sa ano, eh, masasayang ano po, pagsasama po namin. Tapos yun.
or baka yung hindi ka naman in love doon sa babae pero Pinahihintulutan ng panahon para nag-host ka, ayoko mag-distract habang nag-host ka. Thank you, thank you. Para makakuha ka ng better. Lagyan ko ng krus ha para mawala. Thank you.
Tsaka ang bata niyo pa naman eh.
No,
nineteen years old pa lang kayo, marami pa yan.
nineteen, marami pa. Mal- malayo-layo pa ang tatahakin.
Darating. Oo.
Th- Thankful din po ako nun kasi nasabi ko din po na ano, yun po, tama po sa baka eto yung ano, pinaghiwalay kami para makaka- makakita pa ako ng mas tama sa akin, kung sino talaga yung para sa akin.
Yeah.
Hello, <laughs> ano sabi mo?
Hello.
Ano sabi mo, Emil?
Ano naging epekto sa'yo ng pagkawala niya? Pinanghinayangan mo ba siya? Kasi sabi mo, ano pick up line mo, Mike? Ano, girl? Gusto ko makausap yung future husband.
Bakit?
Anong gusto mo pag-usapan natin? Husband agad.
Yes, searching number two, magpakilala ka na.
Mga laruan ng mga alaga ko to guys. Laruan to na ng alaga ko. Yan. Kailangan katabi niya yan matutulog.
Paggawa ng
Kaya ganun. Buti nga hindi niya to sinama eh. Hindi naman kasi niya alam na, hindi kasi pinaalam sa kanya na aalis sila.
Magkano ka ba
Hindi pinaalam sa kanya na pupunta sila sa ano. Ang alam lang, ano, laban. Pinagsusuot-suot niya to sa <laughs> alaga niya, sa baby niya. Sa baby blush. Pero laban ko na yan. Ito, nilabhan ko na to eh. Yan. Alam mo guys, kumpleto yan. May bathtub, may rocking chair, may crib. Ayun.